Hi guys! Welcome back to our mini vlog. And for today's video or ganap, andito tayo sa Boulevard. And ayan, kumakaway-kaway pa ako. And naglalakad ako niyan. So, papunta tayo ng, ay mamaya makikita nyo dahil i-video ko yan. So, ang haba ng nilalakaran ko guys. And i-reveal ko na nga, andito tayo sa Boulevard, sa Tianggihan ng Boulevard. And malapit ng fiesta sa amin guys, kaya ang dami ng tao dyan. So, samahan niyo kong maglakad. And makikita niyo rin yung dami ng tao talaga dyan guys. And yung I Love Surigao. Kung pupunta man kayo dito sa Surigao City is tara na. So ayan guys, naglalakad-lakad lang ako and medyo malayo-layo pa guys. So antayin nyo na lang. Oh, ayan na. Diba? Ang daming tao guys. Malapit na kasi yung fiesta sa amin. Ngayong September 9 and 10 yung fiesta dito sa amin. Kaya super duper daming tao and ang dami na din nagtitinda dyan na like food, damit, and kung ano-ano pa. So makikita nyo yan. So habang nagvi-video ako. So ayan. Lakad ulit. And malapit na tayo pumasok dyan. So, ayan, papasok na tayo guys. So, samahan niyo ko. Ang daming tao guys. Nahihiya ako mag ano guys, mag video na yung may boses ako, kaya voice over na lang. So ayan guys, marami ng tao at ang dami na rin mga food na pwede niyong pagpilian kasi super dami talaga guys. Kahit ako nahirapan nga eh kung anong bibilhin ko. Pero wait nyo na lang kung ano talaga. So ayan. Ganyan nga guys. Diba super dami tao at saka mahihirapan talaga yung mamili kung anong kakainin nyo. Kaya halos lahat na ata ng ano andyan na. And dun pala sa last part guys, hindi ko na napakita kung ano yung in-order ko. Kasi gutom na ako eh. So, ayan.
Diba guys, ang dami ng tao. Malapit na kasi fiesta namin eh. Mga next week guys, dun na. At saka alam nyo guys, yung nakakatuwa dito sa fiesta, may bunok-bunok sa amin eh, yung magpa-parade, ganyan. So, yun talaga. And sa last guys, nag-waiting ako sa order ko. And hindi ko na talaga na picturean or na videohan kasi gutom na. So, wait nyo na lang. Ayan oh, diba? Ang dami ng tao. Yan, yan, yan. Lakad, lakad, lakad lang. Naglalakad lang. So, ayan na guys.
Tamang hintay ng order.
Diba nakaupo na? Waiting na lang sa order. So, ayun lang guys. Waiting lang dyan sa order, nakaupo na. Yan. Tingnan nyo yung view ko guys.
Tamang hintay ng order. Oh, view ko.
Dagat.
Dagat.
Yung view ko. Oh, tingnan, pinakita ko pa. Oh, yun lang guys. See you in the next one. Bye!